Mga kandidato sa pagka-ombudsman, pabor ho dun sa implementasyon ng lifestyle check sa gobyerno. Ito namang name and shame policy, isinusulong po ng isang nagnanais na maging ombudsman. May update po dyan si Bombo Grant Hilario.
Natalakay sa isinagawa at sinimulang serye ng Judicial and Bar Council Public Interview para pagka-ombudsman ang usapin patungkol sa lifestyle check ng mga opisyal ng gobyerno, kung saan sang-ayon ang mga naunang kandidato na sumalang sa naturang interview sa muling pagpapatupad nito. Una rito ay ang kasalukuyang chairperson ng Philippine Competition Commission na si Michael Aguinaldo na aniya'y importante na matukoy kung sinong dapat sumailalim sa lifestyle check. Ngunit kanyang iginiit na mahalaga rin na dapat may kapasidad at kahandaan ang kung sino man ang magsasagawa ng ganitong pagsusuri. Habang pabor din dito si Undersecretary Romeo Benitez ng Department of Interior and Local Government sa implementasyon maging sa mga individual na makikita ng koneksyon sa isang opisyal.
Well, lifestyle check is investigatory. It is part of a possible case build-up, and I think everybody who is privy or connected either by consanguinity or affinity to the public official subject of the lifestyle check should be included.
Bagamat may pagsang-ayon, aniya kailangan malinaw ang layunin kung bakit isasailalim ang isang pampublikong opisyal sa lifestyle check. Kailangan aniya maging malinaw muna ito, lalo na sa kwalipikasyon ng mga individual na isasailalim sa pagsusuri.
There should be subsequent concrete procedures in order to address or to address the solution to the problem. Like, for example, a mere lifestyle check should bring us into what particular action? Should this lead to prosecution? Should this lead to another phase of investigation? So these are questions that need to be answered and to be threshed out.
Okay.
That is why a plain lifestyle check is something that must be answered now on the basis of that qualification.
Samantala, ang isa pang kandidato na si Attorney Johnny Caroche Vestido ay ibinahagi ang pagsusulong ng name and shame policy sakaling maitalaga bilang ombudsman. Naniniwala ang naturang abogado na kailangan ito sapagkat marami umanong mga opisyal ang yumayaman sa gobyerno dahil sa korupsyon.
Yun ang kulang sa atin eh. Kailangan meron tayong hiya. Karamihan na sa mga government officials na ibabalik natin sa kanila yung hiya niya. Ibabalik natin yun sa kanilang hiya. Kailangan, pag ako naging ombudsman, isa sa mga gagawin ko yung name and shame talaga.
Kailangan magkaroon sila ng mga hiya sa katawan dahil nakakahiya naman sa mga Pilipino. So sila lang yung mga mayayaman, nagpapasarap sa pera ng taong bayan, samantalang yung mga tao ay naghihirap. So I think yun ang pinaka importanteng characteristic ng ombudsman. Kailangan paglaban talaga yung mga Pilipino kasi kaya maraming naghihirap dahil masyadong marami ng corruption. Kumbaga, konting tao na lang ang sobrang mayaman at karamihan pa yan, kaya sila yumaman ay dahil sa graft and corruption.
Nakatakdang magpatuloy ang public interview ng Judicial and Bar Council sa mga kandidato pagka-ombudsman ngayong araw pasado alas 11 ng tanghali. Mula dito sa Korte Suprema, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.